Kumikita na to.
Red. May tatanong ako. <laughs> Nakita na pala niya. Akala ko hindi nakikita eh.
Hindi ah.
<laughs> Ganyan ako. <laughs> Yung mata mo nandun na pala. <laughs>
<laughs>
May tanong ako.
Yes.
<laughs> Seryoso to, ah, walang script.
Ano ba yan?
Ah, sige.
Ano yan? Live video?
Oh, video lang to. Ayan. Halimbawa, mamatay ako, mag-asawa ka pa ulit?
Hindi na.
Bakit?
Siyempre, stress lang yun. Mag-asawa ka para pakain ka ng ibang <laughs> tao, di ba? Wala na. <laughs> Sa mga bata na lang.
<laughs> Huwag ah.
Sa mga bata na lang. Pero hindi, pag, kung, oo nga, pero pag kung ano may pagkaloob ng Diyos, siyempre, sa akin, ayoko na.
Kunwari lang. Kunwari lang to, kunwari lang to. Ah, sige. Ano ba yan? Siniseryoso mo naman. Cut. Yan, ulit. Kasi ano, bigyan natin konting ano, advice mo na. Pag halimbawa mag-asawa ka, ay pag halimbawa mamatay ako, mag-asawa ka ulit.
Oo, ah, siyempre.
Bakit?
Siyempre, eh, mahirap mag-isa eh.
<laughs> Ano ba yan?
Jackpot.
Sige lang, tuloy mo lang. Nag-video nga ako eh.
Ah, nag-video ka ba? Di ko alam eh. Ay, hindi pala.
<laughs> Ah, sige, ulit. Ah, ikaw naman.
Matanong ko, halimbawa, darating naman talaga sa buhay natin na hindi natin alam kung buhay natin.
Ah, ah.
Di ba? Huwag kang tumawa, seryoso ako.
<laughs> Huwag ka masyadong seryoso. <laughs>
<laughs> Halimbawa, pag nauna ako sa'yo, mag-asawa ka pa ba?
Oh, oh. Hindi na.
Oh, sabi mo sa akin, <laughs> daya mo.
<laughs>
<laughs>
Oh, sige, ulit.
Yan na.
<laughs>
<laughs> Halimbawa,
Ano?
mauna ako sa'yo.
Oh, huwag naman sana.
Oo, kung mamatay, mag-asawa ka pa ba?
Oh. Oo.
Ah, di maganda. <laughs>
<laughs> Wala. Ganun.
Ah, gano'n. <laughs> Ah, isip ko, no?
<laughs> <laughs>
Hindi na. Para sa akin, hindi na. Pero kung may pagkaloob sa akin ng Diyos, eh,
Alam mo, hindi natuturuan ng puso, gagi.
yes, I know. Eh, kung talagang ano, eh di mag-asawa ka, hanap buhay ka.
Malay mo, magkaanak ka pa, oh.
Hmm.
IVF, transformation ba yun?
Yun lang.
<laughs>
Hindi ko na kailangan may anak. May anak na akong dalawa.
Hindi, malay mo lang, di ba?
No.
So, ayun lang, katuwaan lang.